Hello guys! Welcome back to my channel, and for my today's video, isi-share ko lang sa inyo yung nabili kong warts removal cream na buy one take one online. So, two hundred fifty siya kasama na ang shipping fee. Pero kung may mga free shipping vouchers kayo, mabibili nyo pa siya less than two hundred fifty pesos. Dalawa na siya, five grams from Nature's Miracle Kasoy Cream. Han! Dali! Alika. Lagyan na natin uli. Ayan. <clears throat> Ayan. So, malaki na yung warts niya. Wait lang. Han, dito usog ka pa. Yan, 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 yan. Ayan. Tignan mo yung warts na nalagyan niya na. Dumikit sa ano niya, sa balat niya yung, dumidikit sa balat niya yung cream. Kaya ngayon, may gagawin ako na para hindi nakakalat yung cream sa, sa balat niya. Pero kasi, kasi parang effective siya dahil nasusunog yung balat. Kaya kung makikita nyo, ito. Ayan, ayan. Ayan o, makikita nyo, sinusunog niya.
Dapat may ano.
Oh, ayan, ito, ayan, ayan. Ayan o, nagtutubig na siya. Nakadalawang lagay na siya niyan eh. Ngayon, may gagawin ako na para hindi lumampas yung cream at hindi maapektuhan yung balat niya na masunog.
Hindi maapektuhan yung ibang balat.
So, ayan yung pinakakuntil niya. So, makikita nyo na malaki, di ba? Ayan. Ngayon, lalagyan ko uli siya ng cream. Pero, bago ko siya uli lagyan ng cream, ang gagawin ko, lalagyan ko siya ng packaging tape. Kung meron kayong ano, yung pin, yung pa, yung gasa or ano na pwedeng pang takip sa balat, pwede na rin yun. Eh, since yung sa akin, <clears throat> meron akong masking tape. <laughs>
Dikitin mo yung
Wait lang. Pakita ko sa inyo ang gagawin ko.
yung toothpick.
Ito, ito yung masking tape ko. Maliit lang siya.
Dapat ito malapad eh. Parang di luma- lalagpas pa rin yan eh.
Ayan siya. Ayan. Kasi nagsugat na siya dahil nung nilala-, nilalagyan niya ng cream, kumakalat sa balat.
Hindi.
So,
Kala ko kasi hindi nakakasunog. Eh, ma nakakasunog pala ng balat.
syempre, warts removal nga yan, di ba? Dapat talagang masusunog yung balat mo dyan.
Ayan o, lalagyan, lalagyan ko yung paligid niya. To make sure na hindi malalagyan yung ano. Malamang. Ayun o, nakikita niyo ang laki ng ano, ang laki ng kuntil niya or warts. Ayan, ganyan.
Kasi nadamay na.
Ayan, kasi nga nadamay na. Nalalagyan ng cream. Pero this time, ganyan na ang gagawin ko.
Super half day kasi.
Effective siya kung tutusin kasi tignan mo yung balat niya, nasusunog talaga eh, oh. Ayan oh. Pero kasi, hindi siya obra ng one, isang application. Asan na yung ano?
Ito,
Ayan, sobrang liit lang yan. Ito, sobrang liit lang talaga niyan.
maliit lang siya pero nanununog. Nanununog ng balat. Tapon. Hindi kaya acid yan?
Acid cream.
Kapatid yata ng acid yun.
Oh, ayan lang siya ha. Pero, yung pinaka, ano lang ha, yung kuntil niya nilagyan ko. Para yan, yan lang ang susunugin niya talaga. Ayan. Ito yung gilid. So, pang third time namin to. Ayan, ayan na yung cream na nilagay ko. Para to make sure mismo yung warts lang ang malalagyan. Update ko kayo guys kapag ka fully wala na siya.
Meron pa dito. Meron pa sa dibdib. Meron pa sa dibdib.
Hi guys! So, bigyan ko kayo ng update with regards sa paglalagay namin ng or pag-use namin ng kasoy cream. Ayan. Meron pa siyang natira na maliit. Pero sa totoo lang, yung malaki, pinakamalaking kuntil na wala na. Dito yung nakalagay eh. Ayan, dyan. Basically, ito, itong isang kuntil na to, yan. Parang is, dalawa yun eh. Pangalawa yan. So, yan naman ang lalagyan namin ngayon kasi since gumaling na yung unang kuntil na, pinag, na tinanggal namin. Ayan. So, yan yung next goal namin na matanggal. Pero so far, effective talaga siya. Papakita ko sa inyo yung previous na itsura niyan nung hindi pa nasusunog. Okay? Sige.
Ito siya uli. Ito siya uli. Kasoy Cream by Nature's Miracle. Ayan yung laman niya. Medyo malabnaw siya. Kaya sabi ko nga sa inyo, kapag nilagyan niyo yung warts, tumutulo, bumababa sa skin. Kaya mas maganda i-secure niyo yung skin para hindi madamay yung balat. Hindi masunog. Katulad nung una namin paglalagay. So, iyan yung ano, tamang paglalagay, lagyan nyo ng cover, yung paligid ng balat, para yung warts lang, warts lang mismo ang malalagyan ng cream. Okay? Ah, ako, gumagamit ako ng toothpick. Ito. Sasawsaw ko lang yung toothpick dyan. Tapos, ilalagay ko na sa ano, warts. Ayan. Ayan. Actually, twice mo lang lagyan yan kasi magsusugat na siya. After pagka nagsugat siya, hayaan niyo na, huwag niyo na lagyan. Kaya yun ang suggestion ko. Dalawang beses na lagyan, let's say two consecutive days. Yan. two to three times. three days na diretso. Pero kung hindi na kaya na three days, kasi masakit nga daw sabi ng mister ko, kahit two days lang, yung pangalawang araw na cream na nilagyan nyo, tapos hayaan nyo na siya. Ganun lang. Okay.